Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pochology, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The Voice Master at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Sa nararamdaman ni Edel, parang biglang nanigas ang buo niyang katawan. Paulit-ulit pa ring umaalingawngaw sa isip niya ang narinig mula kay Dino, "Trophy wife, anong klaseng asawa si Ming?" Biglang umandar ang imahinasyon ni Edel. Kitang-kita niya sa isipan ang eksena. Papalapit si Ming sa kama habang si Dino'y nakahiga roon. Pinagmasdan ni Dino ang babae mula ulo hanggang paa. Tila sinisipat kung gaano kaganda ang kanyang gantimpala.
Hubarin mo ang robe mo.
Marahang utos ng lalaki. Tumitig si Ming kay Dino at walang takot na sinalubong ang tingin nito. Dahan-dahan, inalis niya ang robe sa kanyang balikat. Hinayaang dumausdos iyon hanggang sa tuluyang bumagsak sa sahig. Nang mabuyangyang sa harapan ni Dino ang buong alindog niya, saglit na napaatras ang lalaki. Pero agad din siyang lumapit. Niyakap siya at pinagdikit ang kanilang mga katawan. Habang tahimik na umiiyak si Dino.
Bakit? Bakit ganito?
Naguluhan si Ming. Bumangon, sinundan ang pagtalikod ni Dino. Tuloy pa rin ang pagbagsak ng luha ng lalaki habang minamasdan siya. Sa isang sulok ng restaurant, parang nagising sa masamang panaginip si Edel. Nakita niyang naghahanda ng umalis si Ming. Dinampot ang bag, iniurong ang upuan, at tumayo. Tumayo rin siya. Napansin niyang nakatingin ang waiter sa kanila, tila nagtatanong sa nangyayari. Wala siyang pakialam. Sumakay sila sa kotse. Hawak niya ang manibela. Pero wala siyang maalala sa rutang dinaanan. Ang alam lang niya, huminto sila sa tapat ng dormitoryo. Bumaba si Ming, pilit na ngumiti, at tumalikod. Ilang sandali pa, pinaarangkada na ni Edel ang sasakyan, tinakasan ang lahat ng naiwan sa likod. Habang pasakay sa elevator si Edel, naramdaman niya ang isang kamay sa balikat. Paglingon niya, nakita niya si Architect Coco Planas. Nakangiti.
Kumusta? Kailan ka huling napasyal sa akin?
Bati ni Edel.
Yun ba ang mahalaga?
Balik ni Coco.
Hindi ba dapat tanungin kung anong suot mo ngayon?
Bago pa makasagot si Edel, nasa floor na sila ng opisina ng Sobresantos Construction. Napilitan siyang bumaba. Habang dumadaan sila sa sekretarya, binati niya si Syra.
Wow, nag-renovate yata kayo?
Ngayon lang nagkapera.
Sagot ni Coco.
Oh, ano ngang binili mo?
Hindi pa man nakakaalis si Edel, pinigilan siya ni Coco.
Halika muna sa opisina ni Dino. Kailan ka huling napasyal sa kanya?
Natigilan si Edel. Wala talaga siyang balak makita si Dino. Pero parang hindi na siya makatanggi. Pumasok sila sa opisina ng CEO at doon nagulat si Dino nang makita siya.
Oh, mukhang naligaw ka yata mula sa opisina ni Amira.
Biro ni Dino. Tumingin si Edel, ngumiti.
Kumusta ka na? Okay ka na ba talaga?
Masamang damo to, Edel. Mahirap bunutin.
Tugon ni Dino. Tumawa silang tatlo, si Dino, si Coco, at si Edel. Muli silang nagkamayan.
Nagkita rin tayo, Edel. Siguradong matutuwa si Amira.
Dagdag ni Dino. Pero ang masakit sa lahat, nakita ni Edel ang mismong kasal nina Dino at Ming. Bagamat halatang may iniinda pa si Dino, pinilit nitong magmukhang maayos. Wala pa si Ming sa simula. Pinagpasalamat iyon ni Edel. Pero alam niyang darating ito, sakay ng kotse ni Dino. Sa labas ng simbahan, kinausap niya si Zaira.
Darating na ang bride.
Sabi nito.
Sasalubungin ko siya. Hindi ba't nakapasok na si Dino sa loob? Doon niya hihintayin ang bride.
Akala ko may sasakyan si Ming.
Sinabi niyang hihintayin ako.
Pero hindi siya talaga sigurado kung totoo ang sinabi niya. Sa totoo, may usapan sila ni Amira na magkikita sa simbahan. Pero nang makita niyang muli si Dino, may kakaibang kurot siyang naramdaman. Sa halip na bumalik sa simbahan, nagmaneho si Edel. Wala siyang tiyak na pupuntahan, gusto lang niyang makalayo. Maaring pumunta siya sa opisina nila ni Amira. Pero naroon kaya ito? Tiyak na nasa simbahan pa. Ayaw niyang makita si Ming na nakaputi sa tabi ni Dino habang pinapalakpakan ng lahat. Lumipas ang ilang araw. Abala si Amira sa investors mula Europa, pero pinatawag niya si Edel.
Kailangang asikasuhin mo ang mga papeles para sa Mindoro Project. Deadline natin next week.
Pupunta tayo ron?
Hindi. Sa Batangas tayo pupunta. Matagal na tayong hindi nagpapakita roon. Gusto ko ring makita ang kalagayan ng mga dam sa bundok.
Ayaw sana ni Edel. Hindi niya maiwasang maalala ang mga alaala nila ni Ming sa lugar na yon. Pero nasaan na nga ba ang dalawa? Sabi ni Architect Planas, nasa honeymoon pa. Japan, Korea, tapos Trans-Siberian Railway hanggang Europe. Makakaya ba ni Dino ang ganong pagod? At si Ming? Hindi naman sanay sa paglalakbay. Bakit niya ito iniisip? Trophy wife lang si Ming. 'Di ba? Hindi siya dapat apektado.
Magpapakuha tayo ng driver?
Tanong niya kay Amira, pilit inililihis ang usapan.
Why? Ayaw mo bang makasama ako sa adventure?
Kung tatawid tayo ng dagat papuntang Mindoro?
Hindi, Edel. Tayong dalawa lang sa Batangas. Gusto ko ring makita ang mga magsasakang natutulungan ng mga dam natin.
Tama nga. Hindi lang negosyo ang dahilan ni Amira. Gusto rin niyang damhin ang epekto ng kanilang proyekto sa mga tao. Gabi ng ikalawang araw, si Edel na ang nagmaneho ng van. Masigla si Amira, kwento ng kwento tungkol sa mga bagong investment. Halos saklaw na nito pati mga proyekto ni Dino.
As the investments of my friends pour in, what will stop me?
Tanong ni Amira.
Paano kung proyekto na ni Dino ang pag-usapan?
He's encouraging me, Edel.
Sagot ng dalaga.
He's done, Edel. Kaya ayokong iwan mo ako. Kahit si Ming pa ang may hawak ng ilan sa mga ari-arian niya.
Nakarating sila sa isang hotel. Huminto si Edel. Tahimik.
He's done!
Paulit-ulit sa isip niya, hindi lang proyekto ang nawala kay Dino, pati ang halakhak, ang sigla, ang dati nitong ningning. Sa loob-loob ni Edel, may isang bagay na matagal na niyang alam, pero ngayon lang niya tuluyang tinanggap. Tapos na si Dino. At si Ming, hindi na para sa kanya. Wala na siya. Sa akin. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pochology. Ito si The Voice Master na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!